Ayan, nasa Quirino Grandstand na po ang atensyon ng bayan dahil po sa malawakang peace rally ng Iglesia ni Cristo. Ayon po sa ulat ng S M N I, ay umabot na daw sa one point five million attendees. Teka lang, totoo nga ba ito? Alamin po natin ang buong kwento kasama po ang reaksyon ng Malacañang at ang kontrobersyal na eksena mula sa rally na ito. Kaya stay tuned po dahil siguradong hindi po kayo mabibitin. Una sa lahat, one point five million sa isang rally lang. Napakalaking bilang po nito, no? Kung totoo man ay uh, well, isang record-breaking na event na ito. Pero ayon po sa pulisya, ang mas makatotohanang estimate daw ay nasa eight hundred thousand attendees. Well, alin kaya ang mas malapit sa katotohanan? Sabihin na po natin na kahit nasa seven hundred thousand hanggang sa eight hundred thousand lang, well, masasabi na rin natin na sulit naman yan, no? Ma- marami na po yan, no? So kung kaya hindi po ito biro, no, ang ganitong turnout, lalo na po sa gitna ng init ng kontrobersya. Kaya ang tanong po ngayon, paano kaya nabibilang ang ganitong karaming tao? Well, ang head count po ay karaniwang estimate na base sa lawak po ng lugar at dami ng mga tao per square meter. So ayon nga po sa eksperto, maaring overestimate ang one point five million dahil po sa limitado ng kapasidad ng Quirino Grandstand. Pero hindi rin po maikakaila na marami talaga ang dumalo, no? Base po sa mga kuha ng drone footage at uh, social media posts, di ba? Well, ang mahalaga po dito, kitang-kita po ang suporta, no, ng uh, Iglesia ni Cristo sa kanila pong advokasya. Well, kung ano man yan, sabihin na nating peace rally man yan, kung para sa kapayapaan, ay sana'y ganun talaga, no, ang magiging resulta. Well, hangad rin po natin, no, ang uh, uh, positive lamang, no, sa mga aksyon na ginagawa at uh, hindi po ito makakapagbigay, no, ng uh, masamang uh, dulot, lalong-lalo na po, no, sa ating lipunan. Diba? Hindi po pinalampas ng Malacañang ang pagkakataon po na maglabas din ng opisyal na pahayag. Dahil ayon po sa Executive Secretary Lucas Bersamin, to peaceably assemble is a bedrock right guaranteed by our Constitution. Ayan, so simple lang po, no? Sinusuportahan ng gobyerno ang karapatan din ng Iglesia ni Cristo na magtipon at uh, ipahayag, no, ang kanilang saloobin. So, dagdag pa niya, ang lahat po ng ahensya daw ng gobyerno ay inatasang siguraduhin maayos ang takbo ng rally. So mula po sa traffic management hanggang sa emergency services. So mukhang tiwala po ang administrasyon na magiging mapayapa, no, ang pagtitipon ng uh, Iglesia ni Cristo na ito. Dahil ayon po sa pahayag, no, sinasabi dito, we viewed today's assemblies as part of the national conservation we should be having as a people to bring clarity and consensus on issues that face us all and affect our future.
So ayan po, no, malinaw po dito na nais lang po ng gobyerno na gamitin ang pagkakataong ito upang mas mapalalim pa ang pag-unawa sa mga isyong kinakaharap po ng bansa. So ngayon, ito po ang tanong na marami din po ang nagtatanong, no? Ano nga ba ang tunay na layunin ng rally na ito? Pero kung babalikan po natin, ayon po sa Iglesia ni Cristo, ito po ay isang peace rally, no? At walang kinalaman sa politika, no? Ngunit marami po ang nagdududa, no? Lalo na may mga tarpaulins at uh, placards na naglalaman ng Protect V P Sara Duterte. Hmm. Uh, hindi kaya ito ay uh, tangka, no, ng ilang grupo na gamitin din ang rally ng Iglesia ni Cristo para po sa sariling interes? Or talagang yan ang purpose na ginawa, ng ginawa po nilang rally or pagtitipon na ito? Malinaw po ang sinasabi ng Iglesia ni Cristo na walang politikong papayagang magsalita. Pero paano kung miyembro mismo ng Iglesia ni Cristo ang politiko? Ba? Halimbawa po, no, si Congressman Marcoleta na kilala pong miyembro ng Iglesia ni Cristo. Papayagan kaya siyang magsalita? Isa pa pong tanong ay kung gagamitin nga ba ang rally bilang plataporma para isulong ang impeachment ni V P Sara Duterte na mali pong tinututulan din ng Iglesia ni Cristo. Di ba? Hindi kaya ang tunay na mensahe po ng rally ay natatabunan ng mga ibang agenda? Ano po ba sa palagay nyo, mga ka-curious? Di ba? Nais rin daw ng Iglesia ni Cristo na pagkaisahin ang administrasyon at oposisyon. Mm-hmm. Pero teka lang, no? Sino nga ba ang sumisira sa unit team? Diba? May nagparinig pa nga, no, sa social media na ang mga uh, taga-suporta din, no, sa kabilang panig, no, ang dahilan ng pagkakawatak-watak. <laughs> Well, uh, sabi nga ng ilan, masyado raw kasing takam, no, ang iba sa kapangyarihan, kaya nga nagkakagulo ngayon sa loob po ng administrasyon mismo. Makikita po natin noong eleksyon, ako po, very uh, close, no, ang dalawang ito. Although magkaiba po ang kulay, pula at berde, well, uh, makikita naman natin, no, ang kanilang uh, pagkakaisa, no, ang kanilang unity. Pero ngayon nga po, no, ay silang dalawa na po ang naluklok sa pwesto, nako. At uh, nangyari pa itong pagkakawatak-watak na ito. Tandaan po natin, no, mga ka, mga ka-curious, no, na ngayon pong panahon ng kampanya, pinagmamalaki po ang unity. Okay? Pero ngayon, parang ang pagkakaisa ay naging isa pong slogan na lang. Dahil ayon po sa mga kritiko, no, ang hidwaan po sa pagitan ng kampo ni V P Sara Duterte at uh, Speaker Martin Romualdez, no, ang nagpalala sa sitwasyon. Dahil po may mga suhesyon na Dapat ay magkaroon po ng crisis management, no, meeting ang dalawa pong panig para resolbahin ang kanilang mga isyu. Well, ang tanong po dito, mangyayari kaya? Mm-hmm. Ano po ba sa palagay niyo mga ka-curious? Paki-comment po, no, sa ating comment section. So isa po sa mga kontrobersyal na usapin ay ang mga impeachment, no? Or itong impeachment ni V P Sara Duterte. Well, bagamat po suportado ng maraming Pilipino ang prosesong ito, nako po, malinaw, natutol po dito ang I N C. Okay? So ayon po sa ilan, ang dahilan po ay ang takot, no, sa block voting power ng Iglesia ni Cristo. Alam naman po natin yon, di ba? Marami po ang naga, uh, hahangad, no, na makuha ang suporta ng buong Iglesia ni Cristo dahil kung sino man ang kanilang sinusuportahan, nako, malaking factor na po yan, no, para ikapanalo ng isang politiko. So kung kaya, marami, marami din po ang takot, no, or harangin, no, itong uh, uh, Iglesia ni Cristo dahil din po sa tinatawag natin na block voting power nila, no, na maaari pong magdikta, no, sa susunod na eleksyon. So, pero po ang tanong ng marami, hindi ba dapat ang tamang gawin ay ipaglaban ang accountability kahit pa sino ang nasa posisyon? Di ba? So, napakahalaga po ang impeachment sa konteksto ng ating demokrasya. Alright? Ito po ay isang paraan upang mapanatili ang integridad ng pamahalaan. Well, kung ang pagka ang paghawak po nito, no, ay uh, maapektuhan ang ng takot, no, sa pagkawala ng boto mula sa isang malaking uh, or malakas na religious bloc, ako po, hindi kaya't nawawala ang diwa ng hustisya? Ano po ba sa palagay niyo mga ka-curious? Paki-comment po, no, ang inyong uh, pananaw patungkol po dito. Now, mamayang alas kwatro po ng hapon, magsisimula po ang programa ng Iglesia ni Cristo sa Quirino Grandstand. May mga balita na tatagal ito, no, ng dalawang oras, ngunit hindi daw malinaw kung sino ang mga magsasalita. Now, kung wala mang politiko ang magpapahayag po or magsasalita doon, ano kaya ang magiging laman, no, ng kanilang programa? Okay? So, peace rally, ika nga, di ba? So, paano ba, paano ba nito uh, i-implement, no, yung programa? So, abangan din po, no, kung ano po ang magiging reaksyon ng ibang grupo, no, lalo na po ang mga D D S. So, isa pang usapin, of course, no, ang sinasabi pong pagsali ng mga hindi tunay na miyembro ng Iglesia ni Cristo.
May mga ulat din po kasi na may mga grupo raw na nagdala, no, ng mga placard at tarpaulin na may mensaheng Protect V P Sara Duterte. Well, <laughs> ayon po sa mga Iglesia ni Cristo, wala po itong pahintulot mula po sa kanila at uh, hindi po ito bahagi ng kanilang advokasya. So kung totoo man ito, naku po, maaaring magiging masalimuot, no, ang mensahe ng rally din, di ba? So peace rally pero may mga pinapanigan na ibang partido, naku po, baka magkaroon pa ng uh, uh, ibang pananaw, no? Ibang kahulugan ang ginawang rally na ito ng Iglesia ni Cristo. So antabayanan po natin yan, no, mga ka-curious. So ano nga ba po ang epekto ng rally na ito? Well, sa isang banda, ipinapakita po ng Iglesia ni Cristo ang kanilang lakas bilang isang organisasyon din, di ba? Dahil kung sinasabi ng pamunuan na ganito, anak ko po, susunod ang buong miyembro. So kung kaya hindi na rin po nakapagtataka na, na nagtipon, no, ng ganitong karami, no, ang uh, uh, pam, ang uh, Iglesia ni Cristo, no, sa ginanap na rally na ito. Ngunit po sa kabilang banda, well, nagdudulot din po ito ng mga tanong tungkol po sa tunay na layunin ng kanilang pagtitipon. Dahil hindi po maikakaila na malaking bahagi po ng kasaysayan ang ginampanan ng Iglesia ni Cristo. Ngunit ang kanila pong impluwensya ay maaari pong gamitin sa iba't ibang paraan, di ba? Mapabuti man ito o mapasama. So kung may natutunan tayo mula po rito, no? Ito po ay ang kahalagahan, no, ng pakikinig sa lahat ng panig. Mahalaga po ang transparency at accountability, lalo na po sa mga isyong may kinalaman sa gobyerno. Sa huli po, ang layunin dapat ng uh, ganitong mga pagtitipon ay uh, magdala po ng pagkakasa, ng uh, pagkakaisa at hindi po pagkakawatak-watak. Okay? So paki-comment po ng agree sa ating comment section kung sang-ayon po kayo dito. So ayan po mga curious, ano kayang inyong masasabi, no, sa rally na ito ng Iglesia ni Cristo? Sa tingin niyo po ba ay dapat seryosohin ang ulat na one point five million attendees na ito? Ano pong inyong opinion, no, sa, sa isyong impeachment ni V P Sara Duterte? So i-comment nyo rin po yan sa ibaba at pag-usapan po natin. Huwag pong kalimutan na i-like ang video na ito at mag-subscribe at i-click po ang notification bell para po updated kayo sa lahat po ng mga bagong uploads natin. Maraming salamat sa pagsama po sa atin ngayon at kita-kita-kits po tayo sa next video po natin. See you!